Ay, kanina pa, ang dami niyang dala.
Pinakyaw, pinakyaw.
Ang dami niya dala.
<laughs> Pakyawan.
Puro IKEA yan.
Pakyawan.
Ay, ang ganda nito.
Puro IKEA yan.
O, anong...
Ito. Ay, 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 ay. Ito na naman tayo sa plato ni Ka-Angel. Ayan, oh. Hindi mo. Oh. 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 Agoy, dito na naman mga katropa, oh. Grabe. Ang dami, oh. Grabe. Ito po. Dami da. Dami, Lodi. Grabe.
Dami talaga.
Ito po. Grabe mga katropa, oh. Lah.
Napakamahal na sa atin.
<laughs> Ito pa ang ganda. Sige po.
Nahirapan na ako magkabot eh.
Ang ganda. Wala tayo paglagyan. Grabe, dami mga thermos, oh. Oh. Ayan, oh. Grabe. Iniwan na lang. Ano tayo na paglagyan? Grabe. Ay, ang ganda. Ang ganda nito. Ito po.
Ayan. Ayan, matibay.
Dito ko ilagay yun eh.
Madaling ano.
Dito ko ilagay yung ano, yung, ha?
Madaling hatakin, ha? Wala, ang ganda to, walang takip. Nahanap ko nga eh.
Wala, ang ganda niya, no? Walang takip, sayang.
Ah, luma na to.
Ano, grabe mga platito na to. Yan, no?
Malaki, malaki.
Ang ganda nito sangkalan, bago pa.
Eh, hindi. Luma, gamit na, wag na.
Gamit na ba to? Hindi, IKEA, oh. Kunin ko yan. Ilagay ko sa bagahe yan.
Ayan, gusto mo?
Parapol ko yan. Ayaw ko niyan.
Ito, gusto mo?
Ay, mababasag yan. Ganda sana, oh.
Ganda, ganda.
Buksan mo nga.
Oo, ano ka ba?
Kaso lang, mabasag.
Wag na.
Huwag na.
Ay, mabigat lang. Oh, may ginto sa loob.
Ito laman, anong laman? Uy!
Ay, uwa, may susi ng kabuhayan, may sasakyan, may bahay, may sasakyan, dalawa sasakyan, tapos may lighter, ha, susunugin agad.
Wala, ginto yan. Sasakyan nga. Lupa. Sasakyan, dalawa sasakyan. May ano ka pa sasakyan, oh.
<laughs>
<laughs>
Anting-anting, sige na. Ah, wag na, baka ano eh, baka madala pa natin yung ano eh, negative.
Anting-anting. Ano yan? Buo ba yung pitchil na yan?
Wala yan, ano yan. Wifi lang.
Dami mga ano, takore, oh. Mga ano.
Ah, ang dami, madami.
Kaso lang hindi alam.
Ito. Inaabang-abangan ko. Ha?
Laruan ng malaki ang ganda. Maganda, maganda.
Aray ko.
Maganda, maganda. Linis. Ayun sir, may nakuha ako no. Ay, may nakita ako. Ayaw pa, ayaw pa. Ganda nito. Puro takip. May takip lang yan eh.
<laughs>
Kanina ko pa yung kinukuha eh. Wala namang takip.
Ate Bestie Buddy! Ay, tayo mo. Ang ganda oh. Oh. Oh!
Wala, pangit.
<laughs> Basag.
Sa'yo? Basag, Lodi, basag.
Ay, sayang meron. Eh.
Ganun pa lang, Lodi, marami kasi ako.
<laughs> Hindi na pinapansin yung iba. Sobrang dami.
Sobrang dami kaya hindi na kaya.
Talaga, namimili, hindi na kaya.
Wala nang mamumulot.
Ako piling-pili na doon.
Wala nang mamumulot.
Wala na. Sayang. Kapanghinayang. Kailangan bitbitin. Ayun no. Ako niyan. Terno. Oh.
Eh, gusto mo?
Ano ba yan?
Oo.
Buo yan, oh.
Ate, pinakyaw mo na.
Oo, kasi pamigay.
Grabe na to.
Oo,
Ito, ang dami pa ate Bestie Buddy, oh.
wala, ano sila yan, Lodi, walang goma.
Sira na mga yan.
Yung ano, yung kulay green. Yung kulay green.
Ito nga.
Ano?
Ay, sira na.
Pinakyaw na oh.
<laughs> Saan?
Ay, kanina pa. Ang dami niyan dala.
Pinakyaw, pinakyaw.
Ang dami niya dala.
<laughs> Pakyawan.
Puro IKEA yan.
Pakyawan.
Eh, ang ganda nito.
Puro IKEA yan.
O, anong, ano, ayaw nyo?
Ha? Hindi pa yung paano sa parapol ko kasi puro plato tsaka ano, damit.
Oh, wala nang ano to.
Ah, wala akong napulot na damit.
Wala nang intro-intro to.
Lodi, akin na yung termo.
Wala nang intro-intro mga idol. Wow.
Ganda nito. Ganda. Basag. Ay.
Wala nang intro-intro. Ito.
Basag, oh. Sayang.
Plastic. To. May takip.
Pwede ba to? Kaso may basag. Sayang. Yan, oh. Ito lang naman ang basag. Yan na. Grabe, ang dami mga katropa, oh. Diyos ko po, hindi na kaya. Sobrang dami. So ito na, engganyo pa naman ako sa plato. Ayan, oh. Ito. Ay, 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 ay. Ito na naman tayo sa plato ni Ka-Angel. Ayan, oh. Hindi mo. Oh. Oh. Oh.
كتير
Ganda pa ba ito? Sino naglagay nito?
هذا basket ملانة، هذا basket ملانة. Excuse me.
Yeah?
هذا basket ملانة.
La!
ايه هذا، شوف هذا وراك، هذا اغراض وراك، هذا نير.
Mina! Kami na!
ايه
Okay, chill, chill.
شوف اغراض، شوف اغراض.
Agoy, kinuha man sa kanya dahil lalagyanan. Kukunin natin to. Agoy!
Lagi tayo. Kaya na?
Ah.
Ado na yung 2, 4, 6, 8, 10.
Sukran. Agoy. Hanap tayo ng paglagyan. Sa kanya daw. Kaya mo na. Ay, ito. Bigat naman ito. Ito. Agoy. Agoy, nahulog. Basag. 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 Oo nga, nabasag isa, oh. Ito malinis, oh.
Laka!
Lagot kayo, binasag nyo.
May mga takip pala.
Grabe.
Takip pala yung
Oo, ayaw nyo ha?
Eh? Agoy. Agoy. Ilaw pa to. Ano ba to? Anong lansi?
Maganda yung mga kiya na thermos, Lodi.
Ha?
Maganda. Yan, mga yan, ha?
Ano yung mga ganito?
Oo, maganda. Yan mga yan. Pangit pag nilagyan na ng mabili.
Wala na. Wala. Lagot kayo.
Wala, magbabasag pa kayo.
Lagot kayo. Basag kayo. Grabe mga katropa, oh. Wala na tayong ano.
Ang dami dito.
Grabe, gaganda oh. Sayang. Okay, ito maghahanap tayo na may gulong. Ha? Ito po. Oh. Sayang. Kung sa Pilipinas ito mga katropa, talagang ubos na yan. Walang matitira dyan. Hanap tayo ng paglagyan natin doon sa malaki. Sobrang bigat. Grabe.
Ano, nakarami ka na?
Oo. Ayun pa, dagdag oh.
Andito yung sa atin, tara.
Wali, wali, wali. Ay, wali. Di saya ra. Galit oh. Uy. Pulos. Mapi pulos. Ha?